Abala sa pagbubunot si Jordan araw ng Sabado nang tumunog ang cellphone niyang nakacharge. Agad niyang tinigil ang ginagawa. Tinungo ang tindahan kung nasaan naroon ang cellphone. Alam niyang si Maiko ang nagpadala ng text. May inassign kasi siyang ringtone sa numero ng binata. Mula sa binabasang libro, nagtaas ng paningin si Patricia. Pinapanood kung paano lumapad ang pagkakangiti ng dalaga sa pagbabasa ng mensahe. Nagyayaya ng date si Maiko, mamayang tanghali, kung okay lang daw sa kanya. Agad nagtipa ang dalaga ng sagot. Mamaya na agad, hindi ba pwedeng pag-isipan ko muna? Ani Jordan habang nagtitype. Tuluyang binaba ni Patricia ang binabasang libro. Hindi maiwasang panoorin ang pinsan na sinasabi ang tinatype sa screen. Tumunog muli ng matinis ang ringtone ng Let the Love Begin. Sumagot si Maiko. Sure, ikaw. Anito, na sinagot naman ni Jordan ng, Mm, okay. Sige. Nakangiting sabi naman ni Jordan bago nag-send. Tumunog muli ang cellphone. Joke ba yun? O nakapag-isip ka na? Anito sa screen. Oo, sagot ko. Napag-isipan ko na. Sasama ako sa iyo mamaya. Reply naman ni Jordan. Sumagot si Maiko. <laughs> Ikaw talaga, joker ka. Na muling nireplyan naman ni Jordan ng, hindi ah. Ang totoo nga niyan, may joke ako. Pero sa kanya lang, baka kasi sa akin ka sumaya. Kinikilig na bulong ni Jordan na kinalukot na ng mukha ni Patricia. Ang baduy mo, Ate Jordan, komento nito bago muling binaling ang mata sa pahina ng libro. Hoy, yung pagbabasa mo dyan hindi ko sinisita ha. Tigilan mo ko sa trip ko. Inggit ka lang kasi magkaka-boyfriend na naman ako. Irap sagot ni Jordan sa umismid lang na pinsan. Muling may sasabihin sana ang dalaga, ngunit sumagot si Maiko. Ikaw talaga. Tipid nitong sagot. Muling magre-reply sana si Jordan, ngunit nagpalipad ng mensahe ulit si Maiko. Alas dos daw magkita sila sa mall na malapit sa pinag-applyan ni Jordan. Agad siyang pumayag. Anong oras ba ang balik ng mama mo? Tanong niya kay Patricia na sumagot. Pauwi na daw, kakatext lang. Saglit nag-isip si Jordan. Nagpaalam kasi ang tiyahin na may bibilhin lang sa palengke, ilang kulang na mga paninda. Kung maaga itong uuwi, makakapaglambing siya na umutang ng pamasahe. Binitawan ni Jordan ang hawak na cellphone at pinagpatuloy ang ginagawa.
Pinayagan naman ang dalaga ni Aling Maricar nang makitang kaya na nitong manalamin sa pula nilang sahig sa tindi ng pagkakakintab. Hangang-hanga ang ginang. Simpleng pantalong hapit at body-hugging blouse ang pinili ng dalagang suotin. Kulay puti. Humiram kay Maricar ng flat na sandals dahil magkapaa naman sila. Red na lipstick ang ginamit ni Jordin. Nagmaskara matapos mag-curlash. Maayos naman ang kilay niya na bahagya niya lang sinuklay ng spoolie bago nag-apply ng manipis na loose powder. Isang maliit na shoulder bag ang dinala at ang panghuli, naligo ng Bambini cologne. Nagpaikot-ikot ang dalaga saglit sa salamin. Gandang-ganda sa sarili. Iba talaga ang naiaambag ng pang-commercial na buhok sa all-over appearance ng isang babae. Nakakadagdag ng lakas ng loob na para bang handa na niyang harapin ang lahat ng pagsubok sa mundo. Nang bumaba si Jordin sa hagdan, saktong paakyat naman si Patricia. Nabitawan nito ang librong dala at agad napatakip sa ilong. <coughs> Ano ba yan, Ate Jordin? Ang tapang ng pabango mo. Ganyan-ganyan yung pabango ng mga pokpok sa kanto ah. Halos hikaing reklamo ni Patricia. Narinig nilang tumawa si Aling Maricar mula sa loob ng tindahan nito.
Hoy, sobra ka na. Ate mo ko. Kunting respeto naman. At saka, pakialam mo ba? Ito lang yung kaya ng budget ko. Tsaka si Jennylyn Mercado yung endorser nito, no, ibyerna ka.
Nakairap na sagot nito sa pinsang nalagpasan.
Tiyang, aalis na ho ako.
Paalam nito sa tumango lang na tiyahin bago siya inabutan ng five hundred.
Ilista niyo na lang ho ah. Bye-bye.
Nakangising paalam ng dalaga. Kasalukuyang naghihintay ng jeep si Jordin sa waiting shed nang maramdaman niyang lumitaw sa kanyang tabi si Matayos. Saglit niyang nilingon ito, katulad ng dati, parang Biyernes Santo ang muka, ni hindi pa nga niya ito nakikita ngumiti man lang kahit pilit. Bumuntong hininga ng eksaherada ang dalaga at kunway umismed. Pagkatapos ay maarteng tinikwas ni Jordin ang buhok. Humampas sa mukha ni Matayos ang dulong bahagi ng buhok ni Jordin na lalong kinasalubong ng kilay ng lalaking tikbalang.
Ang ganda, di ba? Sinampo ko lang yan.
Pang-aasar pa ng dalaga sa humalukipkip lang na katabi. Nang hindi ito sumagot, ay muling nagsalita si Jordin.
Teka, huwag mong sabihin sasamahan mo ko sa lakad ko ah. Huwag na, I can manage.
Anito na kinailing ni Matayos bago sumagot.
Si Kisig ang magbabantay sa inyo mamaya. Sinabi ko lang. Anito bago tumalikod. Alam mo, Matayos, paminsan-minsan matuto kang ngumiti. Mahirap ba yun? Ang hirap mong pakisamahan ha. Para kang laging aatindan libing. Smile ka rin. Kunti lang. Suwestyon ng dalaga. Maganda ang mood ni Jordan. Hindi niya napigil na kausapin ang tinatarayang tikbalang ilang araw na. Humarap si Matayos, walang pinagbago ang muka. Saglit siyang pinasadahan ng tingin mula ulo hanggang paa bago nagsalita. Ikaw kasi, wala kang iniisip. Wala kang responsibilidad. Wala kang teritoryong nanganganib na masupil ng kung sino. Lahing humihina at nagpapadyang malakas. Madali sa'yo magsabi ng ganyan. Mahina, ngunit may diin na wika ng lalaking tikbalang. Ang matamis na pagkakangiti ni Jordan ay napalis, lalo nang umigting ang panga ng lalaking tikbalang. Bahagyang tumalim ang itimang mga mata nito habang tinutuon sa kanya. Ang mumunting kaba na hindi nawawala sa dibdib ni Jordan tuwing nakakaharap si Matayos ay nag-umpisang bumilis ang ritmo. Napasapo siya roon. Parang kung hindi niya kasi gagawin, baka umahon ang puso niyang nagre-regodon. Sorry. Eh kasi naman lagi kang galit. Hindi naman ganyan sila Kisig pag nakakaharap namin. Ano kaya mag-asawa ka na para naman sumaya ka? Anang dalaga na kinahalukipkip ng tikbalang. Napalunok si Jordan nang matuon ang paningin sa namumutok ng mga biceps ng kausap. Hindi ito sumagot. Tumitig lang sa kanya. Uy, joke lang. Ito naman, masyado kang seryoso. Ang gwapo-gwapo mo kaya. Sayang kasi hindi ka ngumingiti. Kung makatingin ka kasi lagi, para kang lulunok ng tao. O siya, sige na, ayun na yung jeep. Kita-kits na lang sa mata. Mabilis na paalam ng dalaga bago sumampa paakyat ng jeep. Pinili niyang hindi natignan si Matayos na naiwan sa waiting shed. Ewan ba niya, may kung anong pamilyar na damdamin siyang nahagip na hindi naman niya mapagkuro kung saan galing. Gayong kailan niya lang nakilala at nakakasama si Matayos. Balak sana nila Jordan na manood ng sine. Let the Love Begin nila Richard Gutierrez at Angel Locsin ang palabas. Ngunit punong-puno ang sinehan nanghinayang ang dalaga kung nakatayo lang sila. Kumain na lang sa labas ang dalawa bago niyaya ni Michael sa tahanan nila si Jordan.
Isang executive subdivision sa Project four ang tinugpa ng sasakyan ni Maiko. Saglit pa, bumubusina na ito sa kulay pulang gate na agad binuksan ng isang kasambahay. Pumasok ang sasakyan sa loob. Tumambad sa mata ng dalaga ang semi-bungalow na bahay. May munting hardin sa kanan at malawak na paradahan sa kaliwa. Walang ibang puno bukod sa isang hilera ng palmera. Bawat sulok ng lugar may makakapal na halaman ng santan. Sa pader, hindi mabilang ang iisang kulay ng mga orchids. Lila. Bahagyang naigtad ang dalaga nang salikupin ni Maiko ang isa niyang kamay. Ito ang unang beses na gawin iyon ng lalaki na kinangiti ni Jordin ng maluwag. Iba pa ang sumalubong sa kanila na kasambahay sa pinto. Ang mama? Tanong nito. Sinabing paparating na rin daw, may sinadya lang sandali. Bumati si Jordin dito bago siya iginiya sa living room. Saglit gumala muli ang mata ng dalaga sa paligid. Marmol ang sahig at malamig sa matang lila ang tema ng living room. Mula sa carpet, paakyat sa naglalakihang makakapal na kortina. Maging ang sopang hindi pangkaraniwan ng lapad at laki, ganon din ang kulay. Ilang nagtataasang bangkang ceramic ang napagtuunan niya ng pansin sa isang bahagi ng living room. Sa isang parte, may dambana ng larawan at mga diplomang nakadikit sa konkretong dingding. Naglakad patungo roon ang dalaga, kasabay si Maiko na nagpakuha ng maiinom sa kasabay nilang naglalakad na kasambahay. Sa ibaba ng dambana, may ilang larawan ng buong pamilya. Apat ang taong naroroon. May isang babaeng kamukha ni Maiko. Tingin niya matanda lamang ito ng ilang taon. Nasilayan niya rin sa larawan ang mga magulang ng lalaki. Kamukha rin ni Maiko ang tatay nito. Sa ginang natigil ang mata ni Jordin. May ere ng sopistikasyon at pagiging matapobre ang pose nito. Nakatulong ang lila ring kulay ng batong diamante na suot sa bawat tenga. Mala Imelda Marcos ang hairstyle, minus the signature Filipiniana. Ngunit hindi naman papahuli ang suot nitong off-shoulder na tinernohan din ng manipis na shawl, lavender din ang kulay. Ito ang naiiba sa tatlong kasama sa larawan. Ang ate ni Maiko, simpleng white mini dress lang ang suot. Ang mag-ama naman tamang beige color lang na long sleeve, pang itaas, itim na pantalon ang pang ibaba. Muling bumalik ang mata ni Jordin sa donya. Nakataas ang isang kilay nito na may katulisan sa gitna at tuwid na nakatingin sa kamera na tila ba aawayin ng photographer kung hindi magugustuhan ang kuha ng larawan.
Parang ang powerful ng nanay mo. Hindi mapigil ang wika ni Jordin sa natawang si Maiko. <laughs> Mabait naman yan. Anito naman na parang hindi nais paniwalaan ni Jordin.
Oo nga, pero parang ang lakas ng aura niya. Pamilya Saragosa ang datingan niyo.
Nakangiting balik ni Jordin. Kumunot ang noo ni Maiko. Nagtanong kung anong ibig sabihin nun. Isa pa, hindi naman Saragosa ang apelyido nila.
<laughs> Sorry. Parang ano lang, imbentong termino lang namin yan sa mga pamilyang yayamanin na parang panteleserye ang datingan, ganun. O kaya parang pag nakakita ka ng family picture na nakabihis ng sosyal, sasabihin mo, uy, pamilya Saragosa, ganyan.
Napapakamot na wika ni Jordin. Napatango-tango si Maiko, ngunit hindi maiwasang mangiti.
Nakakahiya, natututo ka sa akin ng mga kalokohan. Sorry talaga.
Nahihiyang amin ni Jordin maya-maya. Umiling si Maiko.
Hindi ah. Nakakatuwa nga eh. Napapangiti mo ko. Tsaka hindi ka trying hard. Kadalasan kasi ng babaeng nakikilala ko, hindi pala salita at walang sense of humor.
Anito na inaabot ang juice na dala ng lumapit na kasambahay. Maiko, dumating na mama mo. Bigay alam nito bago tumalikod. Tila saglit na nag-alala si Jordin nang bumukas ang pinto. Naihiling na sana nag-violet siyang panty para maganda agad ang pasok ng swerte.
Good morning po. Pasok po kayo.
Nakangiting wika ni Jordin sa ginang na lumapit. Tumawa si Maiko ngunit pinagmasdan lang si Jordin ang ginang.
Ma, si Jordin.
Pagpapakilala ni Maiko, humalukipkip muna ang ginang bago nagsalita. Tuwing ikalawang buwan, lagi kang nagdadala ng babae rito, anak. Anito sa binatang napailing bago muling binaling ang mata sa dalagang namumutla. Taga saan ka, iha? Tanong nito sa napalunok na dalaga.
Eh, taga Quezon City po. Napasyal lang po ako dito sa inyo sandali.
Mahinang wika ni Jordin. At kailan pa naging pasyalan tong bahay namin? Namaywang na wika naman ito.
Ang labo ng nanay mo.
Bulong ni Jordin kay Maiko na tinapik naman siya sa balikat saglit.
Ganyan talaga yan magsalita, sorry.
Anito sa ngumiting dalaga. Walang ano-ano, tumalikod ang ginang matapos irapan ng anak.
Ma, aalis ka ulit?
Tanong nito. May importante akong pupuntahan, sagot naman niya.
Ma, merienda muna tayong tatlo para makausap mo si Jordin.
Ani Maiko na hindi pinansin ni Missus Lagos. Naulingan na lang nilang sumakay na ito ng sasakyan.
Sorry pero mabait naman talaga si Mama eh. May lakad lang siguro.
Hinging paumanhin ng binata. Pagkamat nabilisan sa pangyayari, nagkibit na lang si Jordin. Muling hinawakan ni Maiko ang kanyang palad at dinala siya sa komedor. Nga pala, asan ang ate mo? Pag-iiba niya ng usapan.
Ah, wala dito eh. Nasa Davao. Nag-aaral dun.
Sagot nito.
Nga pala, bakit wala kayong T V?
Tanong ni Jordin. Tumawa si Maiko.
<laughs> Nasa mga silid namin. Bakit gusto mong manood? Tanong nito. Hindi na, tanong ko lang. Puro kasi painting yung nakikita ko sa paligid tsaka banga.
Ayaw ng mama mo sa violet, no? Nakangiting sunod niya. Sumakay si Maiko.
<laughs> Oo. Hate na hate niya talaga yung kulay na yun.
Padapit hapon na. Napasapo si Techi sa noo. Kanina pa siya naliliyo. Paano'y kulang ang tulog niya. May tinapos kasi siyang papeles para sa B I R. Isa pa'y ginugulo ang kanyang isip nang ginawa ng mga sigbin sa kanya nung nakaraang pinakawalan niya ang mga ito. Kahit kailan, hindi siya nilapitan at dinilaan ng mga sigbin sa binte at kamay. Kagabi lamang. Kahit kasi pinili siya ng mga ito bilang bagong amo, hindi ugali ng mga itong maging clingy. Sa tinagal-tagal nga ng pag-aalaga niya rito, hindi siya nangahas na hawakan o hipuin ng mga ito. Hindi sa hindi niya gusto, yun kasi ang bilin ng dating nag-aalaga rito. Ang sabi, oras na lumapit raw sa kanya at dilaan siya sa balat, may ibang ibig sabihin raw ito. Mamamatay na siya at kailangan na niyang humanap ng pagpapasahan ng mga sigbin. Hindi niya alam kung sa paanong paraan kaya siya mamamatay. Wala naman siyang sakit tulad ng dating amo. Baka aksidente. Ayaw niya munang sabihin yon kay Carmina sapagkat alam niyang ikakadurog ito ng puso ng anak niya. Siya naman, wala naman siyang problema. Hindi siya takot mamatay. May maayos na siyang buhay na ipapamana sa anak. Nasa edad na rin ito. May lungkot na gumagapang sa kanyang puso, oo, ngunit tanggap na niya. Ang mahalaga lang naman talaga ang kanyang anak. Ang masyur ang bukas nito. Napaupo ang ginang Cecilia. Agad pumikit. Ate, okay ka lang? Tanong ng isa niyang staff. Oo, gusto ko lang matulog. Napuyat kasi ko eh.
Alis muna ako ha, kapag dumating si Carmina sabihin mo na una na akong umuwi. Bilin nito na muling tumayo at kinuha ang bag, lumabas ng laundry shop. Sakto namang pumarada ang sasakyan ni Missus Lagos sa harap ng kanyang shop.
Tara, Mahjong!
Yaya nito nang salubungin siya papalabas. Naku, wag muna. Masama ang pakiramdam ko eh. Sagot niya habang pumapara ng taxi. Bakit wala ka pa kasing sasakyan at yung anak mo lang ang meron? Tara na, ihahatid na kita. Alok nito. Sa hindi maipaliwanag na dahilan ni Techi, hindi siya tumutol. Ilang minuto lang naman ang layo ng laundry shop sa mismong bahay nila Carmina, ngunit ito ang unang beses na makakapunta roon si Missus Lagos. Nagtaka pa ang ginang nang bumaba si Techi at binuksan ang gate. Wala kayong katulong? Tila nahihindig na tanong nito. Nagkibit lang si Techi. Nang bumaba si Missus Lagos ng sasakyan, isang matinis na huni ang narinig ng dalawang babae. Oh, ano yun? Tanong nito. Sinamot lang si Aling Techi.